Guys, so oh, libre pitas. Ayan na, mamitas ng aking Auntie May. Matamis, dear. Mm, matamis, dear. Oh, kuha ka na marami. Crunchy-crunchy oh, mm. crunchy pa yan, guys. Oh. Matamis. Mm. Libre, libre lang. Matamis daw, sabi ni Auntie May. Isa lang, kinuha mo? Libre pitas na yan, guys. Hmm. Malit na puno, pero maraming bunga. Crunchy pa naman. Hmm. Sarap. Ang daming bunga, guys. Oh, libre pitas. Lagi na lang libre dito, guys. Magsawa ka sa libre pitas.